Yan. Nasa Choice Market po tayo guys. Andito po tayo sa Life Homes. Yan. Yan po guys, oh, napapansin niyo po itong ating dinadaanan. Medyo nasa itaas po tayo ng gutter. Ang lakas po ng hangin po guys, ha. Naramdaman niyo po ba yun? Ayun oh. Parang liliparin ako. Buti na lang may konti pa akong laman. Kung nagkataong payat ako, malamang liliparin ako. Lakas ng hangin po ngayon oh. Parang masama yata ang panahon po ngayon guys ah. Ayan po guys. Dito po guys, dito sa ating pupuntahan, dito po yung mga sakayan po guys ng mga ano, mga FX. Ayan oh. Nakikita niyo po ba yan guys? May mga jeep po dito. Ayan oh. Andito po yung mga jeep, yung mga bumibiyahe po na papuntang Cubao po guys. Crossing Mandaluyong po guys. Dito po yung daan po guys. Andito po yung mga sakayan, yung mga jeep. Ayan po, pero kailangan nandun po tayo guys sa may bandang ibaba. Ayan, para makita nyo. Ayan oh. Dito tayo banda sa may gilid. Ayan po guys, ayan oh, yung mga, kung nakikita nyo po yung mga bus na ano, may mga bus, may mga jeep. Yan po yung mga biyahe po ng Ali Mall po guys. Biyahe po ng Ali Mall po yan. Pero kailangan bumaba po tayo. Ayan. Ano kaya ito? Ayan po guys, kung napapansin mo nyo po yan, oh. Kung may jeep po dyan, yan po yung mga biyahe po ng ano, Ali Mall Cubao po guys. Pag kayo po galing sa Antipolo, pag papunta po kayo ng Cubao po guys, dito po kayo bababa. Pag kayo ayaw nyo bumaba, di, pwede kayo dumiretso doon sa crossing po guys. Pagka kayo gusto nyo pumunta ng Cubao, dito rin po ang sakayan po guys. Ayan oh. Pero doon po yata sa unahan eh, parang marami pa eh. Silipin natin po doon guys, tingnan natin. Ayun oh, narinig niyo ko. Ayun oh. Pero parang wala na. Yan, shout out po sa mga kababayan po natin. Dandan lang po tayo guys, may patibong dito, maraming patibong dito. Ayan. Ayan. Panalo. Yan, isang magandang umaga sa inyo pong lahat. Yan po guys. Ito pong daan po na ito guys, mga galing po ng Baras, Antipolo po guys. Pag gusto niyo pong bumaba dito sa Life Homes at sasakay po kayo ng papuntang Cubao po guys, dito po ang sakayan. Pero parang wala akong naramdaman mga tao po guys ah.
Baka nalipat yung daanan yata eh. Ayaw sakayan. Pero dati po guys, pag sumasakay ako na papuntang Cubao, dito lang po ako talaga sumasakay.
Saan kayo sa punta? Cubao kayo?
Hindi po. Binablog ko lang po dito, boss.
Ah,
Opo, ayan po. Guys, isang magandang umaga. Nandito po ang kababayan po natin. Boss, pwede magtanong, boss?
Oh, ano yan?
Bakit eh wala na ako narinig na tao dito, boss, banda? Nalipat na yung sakayan, boss?
Hindi, ganun pa rin dyan pa rin sa harap.
Ah, dito pa rin?
Oo.
Ah, hindi po kayo naibalik doon sa may tabi harap ng ano, ng Lucky Gold?
Hindi na, dito na.
Ah, dito?
Sa Diyos na.
Ayan po guys, malinaw na malinaw kahit malabo sa aking paningin. Dito daw po talaga ang sakayan. Salamat boss ha. Thank you. Ayan mga guys, pagka kayo po manggagaling sa Antipolo at kayo nagkamali na makababa dito sa Life Homes, pag gusto niyo pumunta ng Cubao, nandito lang po guys sa harap ng Choice Market. Yung sakayan papuntang Cubao, nasan kaya yung gutter? Parang wala oh. Ba't kaya ganun? Wala yung gutter pababa. Baka... Ayan po guys oh. Lahat naman nakikita nyo yung jeep po guys. Iba-iba po yan. Di po lahat yan papuntang Cubao. Papunta po yung iba Mandaluyong, Pasig Palengke po guys. Ali Mall Cubao. May mga bus na maliliit dito po guys. Papunta na yata ng Quiapo yan po guys eh. Ayan oh. Ayan, napapansin niyo po guys, kayo na pong balang tumingin sa masasakyan kasi di ko makita eh. Ayan oh. Ayan oh. Papuntang Cubao po guys, sakay na kayo. Ay, sakay. <laughs> Panalo. Ayan, shout out sa mga kababayan po natin. Isang magandang araw sa inyo pong lahat. Panalo. Ayan po guys oh. Ito, naka voice over po tayo mga guys. Ayan, huwag niyo pong kalimutan mag-like at mag-comment po. Guys, follow naman po kayo, Crisanto Ponpon, ang aking pong Facebook Reels. Ayan po guys. Sa YouTube ko naman po guys, subscribe naman po kayo. Chris Space Blind Space Wow Space Panalo. Andito po tayo sa Choice Market po guys. Yan. Ayan, sa Choice Market, Life Homes. Yan, sa mga gusto pumunta ng Cubao, dito lang po ang sakayan, huwag sa kabila. Pag sa kabila, hindi na Cubao po yan mga guys. Papunta lang na yung Antipolo at Tanay. Kaya nandito naman po tayo kasi mahirap maligaw. Dito lang po kayo sa tamang daan. Ayan o, papuntang Cubao po yan guys. Pero marami po yan guys na pwedeng daanan. Sanga-sanga po yan guys. Kasi dito dumadaan yung ano, JRU. Papuntang Mandaluyong po yan guys. Saka Pasig Palengke. Kaya tingnan-tingnan niyo yung mga signboard kasi baka mamali kayo, maligaw po kayo ha. Bahala kayo. Di ko po kayo maiga-guide po guys kasi bulag din po ako eh. Yun lang, masaklap.
Marami kayo na vlog?
Boss?
Marami na.
Medyo marami na rin po boss. Maraming salamat po boss ha. Ayan po, isang kababayan po natin. Dito po kayo nagtatrabaho boss?
Nawala na po. Ayan. Ayan po guys, isang magandang araw ulit. Maraming salamat sa lahat ng mga kababayan po nating nanonood at sa mga viewers po natin. Ayan po guys, oh. Ayan oh. Ayan. Nakikita niyo po guys, dito lahat ng mga ano, marami ako na rin nasakyan. Dito lahat ng sakayan. Bawal sumakay sa hindi po talaga sakayan. Ayan, maraming salamat po ulit guys. Kita po tayo sa susunod na live video. Crisanto Ponpon ang inyo pong lingkod. Ayan, salamat po. Pagpalain po kayo ng atin pong Panginoon. Salamat. God bless sa inyo pong lahat. Pero huwag niyo kalimutan mag-follow po guys ha, Crisanto Ponpon. At mag-subscribe na rin po kayo, Cris Blind Wow Panalo, ang aking YouTube channel. Maraming salamat po. Bye-bye po. Salamat. Isang magandang araw sa inyo pong lahat.